Yung balo. Ano ba love? Start to.
Hi guys, this is my one hundred thirty-six videos.
Oh.
Uh, magpo-perform lang ako ng magic cards sa mga katropa kong ano,
Yo.
mga friends ko, mga taga S M. Ito, papipiliin ko sila ng card.
Shout out, shout out.
Ah, yung B, yun ang yung pag napili nila ay yung B at saka S. Dun sa pattern nakalagay yung ano. O game. Ah, pili kayo
Pili, pili.
ng card.
Pili. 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 Yun oh. Huwag mo titignan.
Oh, tama. Tama.
Tama.
Oh guys, tama B.
Tama pinili mo.
Okay. Nakalagay yan sa pattern ko dito sa cellphone dyan. Itong B. Okay, tama.
Yun, three of hearts.
Kaya ito, yun ang gagawin niya, pattern.
Ayun na pala yun ba?
Anong gagawin mo?
Sa next ano na lang, next video vlog ko,
Oh, sa next video bro, tama yung bunot mo ba?
papakita ko yung ano, pattern. Tama yung hula ko.
Yun! Paano niya nalaman yun?